Hindi ko akalain na ang una kong burger delivery ay magiging isang kakaibang experience. Si Ma'am Junlay ang unang customer ko, at nag-order siya online ng dalawa Bikers Burger, dalawang long ride hotdog, at two Riders Burger. Ang challenge. First time kong i-deliver sa lugar nila, sa may Riverside, Bamban, Tarlac. Nagpatulong pa ako maghanap ng tamang address, at sa wakas, nakita ko rin si Kuya na naghihintay sa akin.
Ito guys, may delivery tayo. Ang landmark niya is papunta. Boss, saan yung kana Kapitan Debbie? Kapitan Debbie, nasaan?
Kapitan, bahay po nila.
Oo.
Punta sir, oh, yung sa dulo ng magandang bahay niya.
MP, magandang bahay. Eh, may aso pa. Habol yung aso. So yung pinakamagandang bahay daw kay Kapitan na ito. Nakita ko na yung bahay ni Kapitan. Tabi daw siya. Bahay ni Kapitan. Ayun na yun, boss. Ah, ayun. Dito na si Kuya. Madali lang palang hanapin yung kana Kuya. 320 yata.
320.
Buti nakita niyo dito, Kuya. Kayo yung first time na order sa amin ng
320 po.
Ayan, ano na.
Thank you.
Salamat, Kuya, ah. Ayan.
Maayos naman ang lahat, pero may isang bagay akong nakalimutan, ang extra hot sauce na hiningi ni ate. Medyo nahiya ako, pero buti na lang, mabait si Ma'am Junlay at hindi nagreklamo. Dahil dito, mas naging maingat na ako sa pagdo-double check ng orders. At mukhang natuwa si Ma'am sa unang order niya dahil ngayong araw, umulit siya. Ngayon, ang order niya ay isang Torque Tower Burger, isang espesyal na burger na may double patties, ham, egg, at sliced pineapple. Bukod pa riyan, nagdagdag pa siya ng dalawang long ride hotdog at two bikers burger. May maliit lang kaming naging adjustment, naubusan kami ng regular hotdog, kaya jumbo hotdog ang napunta kay ma'am para sa kanyang dalawang anak. Sana nagustuhan nila ang natutunan ko sa unang burger delivery ko. Laging i-double check ang order bago umalis at maging honest kung may kulang o pagbabago sa order. Masaya ako na naging maayos ang delivery at na-enjoy ni Ma'am Junlay ang pagkain namin. Sa uulitin po, Ma'am. Maraming salamat sa tiwala at suporta.
Saan na kasi yung gloves mo? Kita ka na naman ano?